Hello guys! Another video! So, tapos na tayo kanina doon sa na-post ko na po yung aking ginawang mga yan, tatlo po yung bale aking nagawa. Yan. O, diba ang ganda siya? So, meron pa rin, pero nilalagay ko po siya dito sa isang lagayan. Kasi, mahirap naman po yung nakalagay sa labas. Para hindi siya lang malikabukan. Nilalabhan ko din po to guys yung mga ano nila. Kasi mabantot din. <laughs> Pagka hindi siya nilalabhan, binababad din yan. Yan guys. So, everyday, yan po yung mga ginagamit. Kaya, meron din po silang lagayan. So, ngayon, ako meron naman po akong, kung nakikita to, ito mga lata po ng mga, yung ano ng biscuit. So, dahil marami naman tayong abubot dito, so, hindi lang basta natin siya ilalagay. So, kailangan din natin siyang isa-isahin dahil nagkahalo-halo na po. Yan. So, ang aking gagawin po, at para hindi naman po ito masayang, di ba, para mapakinabangan din po natin tong mga ano, katulad nito, yung ano ng biscuit. So, pwede natin ilalagay yung mga maliliit na guma dyan. Yan. Yung mga ganyan-ganyan nilang tali. Yan. Ang cute kaya ng mga gamit ng mga bata. Yan, mga ganito. Yan, mga tali-tali na maliliit. Yan, mga Sanrio. So, ito naman mga ganito. Kasi minsan naiinis ako <laughs> pag dito siya nakalagay. So, napupunit pa ito. Usually ito eh, madami ako. Tulad yan, ganito, buo pa ito. Yan. Minsan, nahirapan pa akong kumuha niyan. So, ngayon, ay, gumawa na lang ako ng paraan para madali po siyang makuha. So, dito ko siya ilalagay. <laughs> Yan. Ilalagay ko siya dyan. Yan. Hirap pa. Yan. Oh. Para nakikita agad yung, ano, nakikita agad ay, kung ano yung gagamitin. Yan. Oh, diba? <laughs> Tapos, yung iba, mga ganito nila. Yan. So, inayos ko pa yan. Dito ko siya nilalagay. Yan, dito siya ilalagay. O, diba? Kahit wala siyang takip kasi nakalagay naman sa isang lagayan yan. So, ino-organize ko lang po talaga yung kanilang mga tali-tali. Yan, mga ganyan. So, dito siya. Po, pwede siya dito. Yan. Tulad niya yung mga ganyan. Mga ganito. Pwede natin siyang ilagay dyan. Yan. Yung mga ganyan. Yan. Mga ipit-ipit nila.
So, yan, pares-pares po yan. O, di ba? Madali po siyang kunin para madali rin siyang makuha. Ayan nga. Ayun nga, ganun. So, ito, yan, mga ganyan. Marami silang mga ganito eh. Yung sa, lalo pag maliliit ang, <clears throat> manipis ang buhok ng isa. So, ito, may mga ganyan siya. Yan. Diba, guys? Yan, para-paraan lang, guys, diba? So, ito, wag po natin mga sayangin. Lalo po, ako, mahilig po ako sa mga cute. Hindi po naman ako marunong yung <clears throat> gagawa. So, yung mga ganito po, hindi ko po talaga tinatapon yan. So, ako, marami po rin kasi akong abubot. So, dito ko siya nilalagay. Lalo pag mga cute yung mga pinaglalagyan. <laughs> Diba? Yan, ganyan lang. Para pag nakita, matuwain pa naman din yung mga apo ko. Yan, mga gusto nila yung mga ganyan na ano, yan, oh. So, yan lang guys. At na ano ko lang, na-share ko lang yung aking mga ginagawa kasi yun nga, pag every morning na lang, lagi na lang akong naghahagilap ng mga ipit nila. Nagkakagulo-gulo. So, kailangan talaga i-organize. Hindi lang kasi dati nakalagay siya dito sa ano, dito, sa isang plastic. So, medyo, minsan nag-iisa-isa pa ako. So, mas maganda pa talagang i-ano na siya, iayos. Ayan o. Ang cute nga po ng mga ipit nila, guys. Mga gifts-gifts lang po sa kanila yan. Ayan. So, yan lang po, guys. Sana po ay meron kayong, ano lang po ito, idea ko lang. <laughs> Yeah. Para hindi lang po masayang yung mga basyo-basyo ba na mga cute. Yan, di ba? Yan, oh, di ba? So, ayan po yung kanyang ipit. Yan, pupunuin ko pa yan kasi marami po silang mga ipit-ipit na mga ganito. Iba-ibang kulay. Ayan nga po guys, so nakakalat siya. <laughs> So, that's it lang guys. And thank you so much. And shout out po sa ating lahat. Yan. Bye-bye and God bless.